Real talk lang muna tayo mga brother. Napapansin lang natin sa panahon ngayon ng mga kabataan, hindi naman natin nilalahat sila, pero yung mga napapansin natin karamihan sa ngayon eh nawawala na yung respeto sa ating mga magulang. Alam nyo naman na kahit na balik-baliktarin mo ang mundo, eh magulang pa rin natin sila. Sila ang bumuo sa ating mga sarili. Kung wala sila, eh wala din tayo. Kaya kahit na anong mangyari, eh irespeto pa rin natin, igalang pa rin natin ang mga magulang natin kasi sila yung pinakamahalagang tao sa atin upang mabuo ang ating mga sarili. Kung meron mang mga payo o merong nasesermonan, eh hindi naman yung para sa kanila at yun naman ay para sa mga sari-sarili din ng ating mga anak, sa mga kabataan. Kasi wala namang pinayo ang magulang na ikapapahamak ng anak niya. Yun ang mga tandaan nyo palagi. Madami, madami nangyayari kasi karamihan ngayon eh nangyayari nga ay socially acceptable. Sa mata ng social media ay okay, pero kung titingnan mo naman at pag-aaralan, eh talagang hindi naman siya acceptable.